Igisa ko na po ang kamatis at ang pritong maya-maya. Ah! Wow, yummy! Mga kapatid, magsigang po ako ng mayamayang tabang. Yan po ang mga gamit ko. Mga rekado, mga sangkap sa pagluto. Ang gagamitin ko pong pampasim ay kalamansi. Kalamansi juice. Ito yung gulay, sibuyas, bawang, at saka ito po ang miso. At yan na po. Umpisahan ko na pong pagluto.
Walang pasok
Igisa ko na po ang kamatis. Sunod ko po ang luya. At ang bawang. At itong sibuyas. At ang pritong maya-maya.
At itong miso. At lagyan ko na po siya ng tubig. At ang gamitin kong panimpla ay patis. Takpan muna. At ilagay ko na po ang labanos at ang kalamansi juice. Matikman nga kung sakto na sa timpla. Kulang pa ng konti. Takpan muna. At ang siling haba, dyan ka na.
At ang ating gulay. Ang tawag nito sa dito, yung parang pitsay. Hindi ito pitsay ha. Kalimutan kong pangalan nito. Yan ang panghalo sa sinigang na sinigang sa miso. Mas masarap to. Ito, matikman ko na kung sakto na. Ubos ng sabaw sa kakatikim. Ah! Wow, yummy! Good na yan mga kapatid. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanood at sumuporta sa aking mga upload, mga video. At shout out din po sa aking mayor, Mayor Lolo Pel. <laughs> Hanggang dito lang po ang aking vlog. Hanggang sa muli. Babu!